Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat sa ating uh, House Speaker. Magsiupo po tayo. Uh, maraming salamat sa ating House Speaker, uh, Speaker uh, Martin Romualdez, sa kanyang uh, uh, pagpakilala. Ang uh, ating uh, mga nagkasama rito ngayon, uh, the Palawan Second District Representative, Representative Jose Alvarez, the uh, Palawan Provincial Governor, Victorino, Governor Victorino Socrates, the Marinduque Provincial Governor, Presbiterio Velasco Junior Our host for this program today is the uh, Mayor of Puerto Princesa, Puerto Princesa City Mayor Lu- Lucilo Bayron. At uh, aking mga kasamahan sa pamahalaan na nakikipagtulungan upang uh, mapaganda ang buhay natin dito sa Pilipinas. At ang pinakamahalaga at ang pinakaimportante na grupo na nandito ngayon, kayo po ang aming mga magsasaka at mangingisda na beneficiary para sa pagbigay ng tulong namin ngayong araw. Ang minamahal kong mga kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Nagagalak akong makabalik muli rito sa napakagandang probinsya ng Palawan. Kapag nababanggit ng karamihan ang lugar ninyo, ang agad na pumapasok sa isipan ko, siyempre, ang Puerto Princesa, ang Coron, ang El Nido, yun ang kilala sa buong mundo. Bukod sa pagka-UNESCO World Heritage Site tulad ng Puerto Princesa Subterranean River National Park at ang Tubbataha Reef National Park, nariyan din ang mga nagagandahang isla at dalampasigan na kilala sa buong mundo. Ngunit hindi alam ng nakakarami na ang Palawan ay nangunguna din sa larangan ng produksyon ng pagkain. Bukod sa malawak na mga taniman ng palay, mais at niyog, mayroon din kayong ka- kasoy, saging at kalamansi. Ang mga ito ay hindi lamang ninyo kami na iba, kami ang magdadala ng pasalubong sa inyo rito sa, Palawan, sa lahat ng Palawan. Hindi lingid sa amin na matindi ang naging epekto ng nagdaang El Nino sa inyong mga sakahan at palaisdaan. Ayon sa aming huling datos, umabot sa higit tatlong bilyong piso ang nasirang sektor ng agrikultura dito sa Mimaropa, sanhi ng matinding tagtuyot.
Kaya marapat lamang na pag-ulanan na, pag-ulanan na naman namin kayo ng tulong upang makaahon kayo sa pagsubok na ipinagdaanan ninyo. Una rito, mula po mismo sa tanggapan ng Pangulo, nagbibigay po tayo ng tigsa sampung libong piso sa ilang mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya na higit na nangangailangan. Sa kabuuan, tayo ay magbibigay ng halos isang daang milyong piso para sa mga benepisyaryo ng lalawigan ng Palawan at ng Marinduque. Bukod pa riyan, ang D S W D ay mamamahagi ng tigsa sampung libong piso rin para sa higit anim na libong benepisyaryo ng kanilang A K A P program. Magdid At uh, mula naman po, hindi nabanggit ng ating uh, House Speaker, ngunit mula rin sa ating House of Representatives, mula sa tanggapan ng Speaker of the House ay tiglilimang kilong bigas sa lahat ng mga dumalo sa araw na ito mula sa ating Congressman. Marami po tayong ibibigay mula sa iba't ibang kagawaran na kasama natin ngayong araw. Actually, nakasulat dito sa speech ko na kasama namin ang aming kagawaran ng mga kalihim. Eh, ngunit naipit sila dahil umuulan. So, nauna sila sa Romblon. Dapat susunod ako, ngunit umulan. Kaya hindi na ako makapasok. Kaya nagpo-programa sila ng ganito, ganito rin sa Romblon naman. Ngunit, balik tayo sa ating pinag-uusapan doon sa mga ibabahagi namin para sa ating mga nangangailangan na mangingisda at mga magsasaka. Sa pangunguna ng D A, mamamahagi po tayo ng mga punla, pataba at ilang kagamitan. Hindi lamang para sa ating mga magsasaka, kung hindi pa rin sa ating mga katutubo at mga nais magtanim ng kanilang bakuran. Magbibigay tayo ng fertilizer at fuel voucher sa ating mga magsasaka upang makatulong sa kanilang paghahanap buhay. Mamamahagi din po tayo ng ilang unit ng traktor, rice combine harvester, walk-behind transplanter, pump, engine set, hammer mill, corn sheller at iba't iba pa. Mayroon din pong ipapamahagi ang B F A R naman na limang bangka, tatlong lansa at dalawang unit ng fish cage para sa ating mga mangingisda. Ang N I A naman po ay mamamahagi ng higit walong milyong piso para sa operation and maintenance subsidy ng mga Irrigators Association. Ibibigay din po nila Ibibigay po rin nila sa araw na ito ang mahigit limang daang milyong pisong halaga ng Certificate of Condonation and Exemption sa ating mga landowner sa ilalim ng National at Communal Irrigation System upang hindi na nila aalalahanin ang utang at bayarin sa N I A.
At dagdagan pa po natin yung mga mahigit dalawang daang milyong pisong halaga na proyektong pang-irigasyon para sa mga magsasaka sa Sapualan, Sumbiling, Timburan, Bagong Bayan at Apurawan. Ang Agricultural Credit uh, Policy Council naman ng D A ay magbibigay ng dalawampung milyong pisong pondo para sa Survival and Recovery Program at tatlumpung milyong piso na pondo para sa Agri-Negosyo Loan Program. Ngunit hindi po tayo magtatapos sa pamamahagi ng tulong dahil tuturuan po din po natin kung paano mas mapapalago ang mga sakahan sa tulong naman ng Agricultural Training Institute ng Department of Agriculture. Kasama rin dyan ang TESDA na magbibigay ng ilang starter toolkit at cheque para sa Training Support Fund. Hindi rin po nagpapahuli ang D I L G sapagkat may dala rin silang pondo bilang suporta para sa mga lokal na pamahalaan ng Dumaran, San Vicente, Roxas, Taytay, Cagayancillo at Araceli. May dala din pong suporta ang D I L G para sa mga rebeldeng nagbalik loob sa gobyerno at sa mga pamilya ng mga nasawing barangay officials dito sa Palawan. Ngunit higit pa sa mga tulong at serbisyong ito, kami po ay patuloy na kumikilos upang palakasin ang ekonomiya ng rehiyon ng Mimaropa. Atin pong ipinapatayo ang Ibato Iraan Small Reservoir Irrigation Project sa Aborlan, kung saan ang dam component nito ay malapit nang matapos, ninety-five percent na po. Habang ang karagdagang kalsada sa Doctor Damian Reyes Road sa Marinduque ay halos kalahati ng kumpleto. Nasa huling bahagi na lang ang paggawa natin ng Balabac Military Runway, lalo na't malaki ang papel ng gagampanan ng Palawan sa pambansang seguridad. Kasama din siyempre sa ating prioridad ang pagpapalago ng turismo sa inyong lalawigan at sa pagpapabuti pa ng daloy ng transportasyon dito. Ito'y gagawin natin sa pamamagitan ng Puerto Princesa Airport Development Project at Pag-asa Island Airport Development Project. Alam din po natin ang inyong mga hinaing. Una na dyan ang kakulangan ng supply ng kuryente. Upang matugunan ito, ang Maharlika Investment Corporation, ang National Electrification Administration at ang Palawan Electrical Cooperative ay magsasagawa ay nagsasagawa ng pag-aaral upang mapabuti ang supply ng kuryente sa inyong lalawigan. Tayo po ay umaasa sa mga positibong bunga ng mga kasunduang ito. At parating naman ang tag-ulan, nais kong ipaalam sa inyo na patuloy pong naghahanda ang inyong pamahalaan para sa anumang maaring mangyari. Nag-imbak na po tayo ng mahigit isandaan at apatnapung milyong pisong halaga ng food at non-food item kung kinikailangan. Kasama na rin po rito ang limang milyong pisong standby fund para magamit sa inyong rehiyon.
Mga minamahal kong kababayan, iba-ibang pagsubok at patong-patong na suliranin ang ating kinakaharap. Malampasan din po natin ito kung lahat tayo ay patuloy na nagtutulungan. Sa ating pagkakaisa, sigurado ko na malalampasan natin ang anumang hamon at makakamit natin ang ating mithiin. Inaanyayahan ko po kayo na sama-sama tayo maglalakbay tungo sa mas magandang bukas ng at ng isang bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mga magsasaka, mabuhay ang ating mga mangingisda, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat at magandang, magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.